Blessed Saturday morning ng April five mga kalitsyon. So nakasalang po at uh, ongoing ang ating roasting sa ating first batch ng order ngayong araw. So maraming maraming salamat po sa unang pitong package po ng ating lechon na in-order po ni Mister Nakar dyan po sa may Bolinao, Pangasinan, K M C ng Mabini, Uh, Don Cabrito po ng Victoria, Alaminos City, uh, Mister Carambas, eight thousand five hundred, Victoria din po, at dalawang order kay Mister Romero ng Sual, Pangasinan, uh, Mister Gomez, seven thousand five hundred sa, ng Sual, Pangasinan din po. Okay, so maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagtangkilik sa Baldog Lechon Station po. Lagi po, makakaasa-asa po kayo nasa nasa tamang timbang at on time ang delivery. Para sa inyong katanungan at order, tumawag lamang po sa mga number na nasa inyong screen.